A white girl call her and we just sit back and laugh and call it swag, swag, swag. We call it swag, swag, swag. I am no.
Hoy! Baka akala mo masarap lumangoy sa kanal, ha? Dumaan sila ng kababaw na putik! Kung sarili ko lang ang iniisip ko, ha? Hinayaan na kitang basus-basusin!
Sana pinabayaan mo lang kami umalis para wala ka ng problema!
Hindi mo kasi ko naiintindihan, eh. Natakot ako kaya ako nagwawala, kaya ako nagsisigaw. Ayoko may mangyaring masama sa'yo. Ngayon kung kailangan lumuhod ako para sundin mo ako, luluhod ako. Ayan! Pwede ba sundin mo ako? Huwag ka lalabas sa bahay!
Si Dino nasa labas!
Noah, later na.
Mommy, please.
Okay.
Buhos na ulan aking mundo, tuluyan. Pag-ibig ko'y umapaw, damdamin ko'y humihiyaw sa tuwa. Tuwing umuulan, kapiling ka.
Noah, don't forget ha. Don't.
Oh my God! Wow!
Ladies and gentlemen, this is Mambo number 5. 1, 2, 3, 4, 5. Everybody in the car, so come on, let's ride to the liquor store around the corner. The boys said they want some gin and juice, better really jump, jump, jump up in there and move it all around. Shake your hand to the sound, put your hand on the ground. Take one step left and one step right. One to the front and one to the side. Clap your hands once and clap your hands twice. And if it looks like this, then you're doing it. A little bit of Monica in my life, a little bit of Erica on my side, a little bit of Rita, all I need, a little bit of.
You think you can't make mistakes?
Gusto ko nang magtapat sa kanya. Kaya lang parang wow eh. Hindi. Baka isipin niya bantay sa lakay ako. Yung may nanligaw sa kanya, natandaan mo yun? Si Noel Rico. Di ba sabi sa kanya nun? I love you. Nagalit ako nun, di ba? Pero hindi ito ang galit ko. <laughs> Ang totoo nun, nagseselos ako. Gusto ko ako magsasabi nun. Yung I love you, kaya lang kailangan ko sabihin lagi eh. I love you. <laughs> Wow, wow.
O di sabihin mo. Pwede mo naman sabihin sa akin sa Tagalog eh.
Ba, nandito ka.
Pumasok ka muna. Pasok. Sa aming barong-barong. Alam mo, kahit na mahirap kami, marunong kaming rumispeto ng kapwa namin. Pasok. Bakit nandito ka?
Nandito ka.
Ha? Para pagkaisaan mo na naman ako? Ha? Hindi ka nababagay dito. Bagay ka doon. Sa mga taong palala, sa mga taong nakahiga sa salapi, sa mga taong dinodiyos ang pera, sa mga taong sumasamba sa piso. Doon ka nababagay. Hindi nyo kasi inisip ko ano yung mga nandito namin eh. Mga taong katulad kong mahihirap. Ha? Wala kayo nasa isip kundi pera, pera, pera. Wala kayo sinabi. Wala kayo sinabi. Mga manhid kayo. Mga taong bato. Wala.
Eh kayo mahihirap. Hindi niyo naman sinasabi kung anong nararamdaman ninyo eh. Kaya hindi namin kayo maintindihan. Puro naman kayo complaints eh.
Complaints, complaints. English na naman yun ah. Hoy, kung nagpunta ka rito para alipustay na naman ako, mabuti pa umalis ka na. Bumalik ka na ron sa palasyo ninyo. At hinihintay ka na ng mahal na hari, ng mga duke mo, at ng mga prinsipe mong tarantado minuminuto.
Alam mo, Ben, ikaw ang tao ang hirap ng kausap. Ang hirap ng pakiusapan. Alam mo, nung araw, bilib na bilib ako sa'yo eh. Iniidolo kita dahil ikaw ang lalaking pinangarap ko. Mahirap. Barumbado pero may isang salita. May prinsipyo at may respeto sa sarili. Pero nagkamali ako. Isa ka palang duwag. Anyway, thanks for everything.
Bing! Bing! Mahal kita! Mahal kita!
Anong klase pagmamahal? Parang kapatid na naman?
I love you!
Mahal din kita, Ben.
If she holler, if she holler, let her go.
Let me show you.
Okay.